Magandang araw mga kaibigan. Uh, so ito po, uh, tapos na po ang aming family vacation. Kaya nakapagpahinga na ako. Kaya as promised, uh, ituloy ko na ang aking vlogging journey. Uh, pagbigay sa inyo ng mga kaalaman, uh, analysis kung ano ang nangyayari sa ating bansa ngayon. So ang pag-usapan natin yan ng isang malungkot na pangyayari na kung saan na uh, lumalabas na ano, nawalan na tayo ng teritoryo. Ang promise is we will not promise ng Pangulo. Paulit-ulit niyang sinasabi, we will not surrender not even an square inch of our territorial integrity. Nakakalungkot po ang pangyayari dahil yung Sabina Shoal o Escoda Shoal, after five months na binantayan natin dahil merong attempt ng Chinese Coast Guard ba o ano na i-develop nila into a military base kagaya ng ginawa nila sa ibang reef or shoal. Nako, sayang po yung five months na hirap, gastos uh, ng ating gobyerno, eh, biglang umalis. Na wala man lang magandang paliwanag, wala man lang replacement ship. Okay? Ito, may post ang G M A News. Uh, may litrato ng isang Coast Guard personnel. Uh, basahin ko na lang. Ha? Umiinom ng tubig mula aircon. Drinking water from the rain and air conditioning among what B R P Teresa Magbanua personnel endured while guarding Escoda Shoal. So, grabe, saludo ako sa dedikasyon, sa sakripisyo ng ating Coast Guard personnel. Biruin mo yan, umiinom ka na ng tubig mula sa aircon. Kung may ulan, mas okay. Eh kung walang ulan, kaya doon napilitan. Ako, naka-experience ako niyan nung Kabataan ko pa sa bundok, military operation, may mga panahon na wala kaming mainom, wala kaming makain. That, but that's part of buhay ng isang uniform personnel. Kaya makarelate po ako itong hirap na pinagdaanan ng ating mga Coast Guard personnel. Saludo ako sa ating Philippine Coast Guard. Sayang ang inyong hirap. Meron akong nabasang comments dito, no? Si Mark G. Velasquez, sabi niya, I have nothing but admiration for the dedication, dedication of this personnel. What they have achieved is truly commendable. However, this situation could have been avoided if the government set aside its ego and acknowledge that we can't do this alone. We need to strengthen our stance against the bullying from China by accepting offers from other allies to bolster our resistance against its aggression. The public is growing increasingly frustrated with seeing the country pushed to the wall and abused by China. We should employ every deterrent available, as China won't stop until there's nothing left for the Philippines. The Philippines is the only country experiencing this level of severe aggression because China already knows that all our government does is issue endless protest, making the country look pitiful to the world. Wake up. Okay, gusto kong magbigay ng comment. Yung commendable, sabi niya yung Coast Guard personnel, I agree. Kailang itong sinabi niya na hindi sana mangyari ito kung ang ating gobyerno tumanggap ng tulong sa ating mga alyado. Okay. Mga few weeks ago, last month ba, in-interview yung commander ng uh, Pacific Command ba yun? Nung sabi niya yung pagtulong, pag-escort sa mga Philippine vessels sa pag-resupply sa Escoda Shoal, na parang lumalabas na gusto niyang tumulong, gustong U S tumulong. Don't be deceived. Ang statement ng admiral, nakalimutan ko ang pangalan niya, yung escorting Philippine vessels sa pag, uh, sa resupply, hindi yun klaro. Anong sabi niya? It's a reasonable option.
Ako, I'm not anti-U S. Kailang itong commitment, itong policy, itong policy ng U S administration ngayon, iba. My, my view is hindi talaga sila fully committed na tutulong sa atin. Kaya nga, yung sabi ng U S Admiral is escorting Philippine vessels pag resupply sa, sa Escoda Shoal is a reasonable option to make. Option pa lang yun. Kaya, bakit tayo nag-withdraw? Ay wala. Uh, to me, hindi klaro yung commitment ng U S government na tulungan tayo doon. Kasi kung tutuhanin ng U S yung promise nila na escortan nila ng U S vessels, Navy man o Coast Guard U S, takot ang U S sa reaksyon ng China na mag-retaliate at magresulta sa shooting war. Kaya ito, nakita ko, naiipit tayo. Pinabayaan tayo itong alyado na kunuhay ironclad commitment. Yun ang tingin ko. So, anong problema? Ang problema hindi yung dedikasyon ng ating A F P or, uh, Coast Guard. Handang lumaban. May panawagan pa nga si Senator Tolentino sa mga reservist. Nanawagan na tumulong sa pagdepensa sa ating teritoryo. And I believe maraming reservist dyan na gustong tumulong. Kaya ang problema, foreign policy. Sinabi ng nag-comment na tayo lang ang ginigipit ng ganito. Marami ring bansa na merong sigalot with China sa South China Sea na yan, sa Spratly Islands na yan. Eh bakit hindi nagkakaproblema ang Vietnam, ang Indonesia, iba pang bansa? Bakit tayo lang ang ginigipit? Isa lang ang rason. Tayo lang ang dumikit ng todo sa U S. Dahil sa perceived na pakikialam ng U S, dahil sa foreign policy ng ating Pangulo, na dumikit na siya, umasa na siya ng husto sa U S, yan ang ayaw ng China. Yung Vietnam nung una, nagkaputukan na yan, namatayan ng mga Vietnamese Navy, lumubog ng barko nila.
Eh bakit ngayon? Tahimik na ang uh, yung mga disputed islands between China and Vietnam. Wala nang problema. Inaalaw na ng China ang Vietnam na i-develop yung mga structures na inoccupy nila. Bakit? Eh, ang Vietnam hindi puppet, hindi tuta ng U S. Tayo, bakit tayo ginigipit? Kasi ang tingin ng China, dumikit na tayo ng todo sa U S. Gusto lang ng China na, okay, huwag niyong, huwag makialam ang U S, tayo lang. So, again, foreign policy. Kanya-kanyang diskarte yan ng mga presidente. Nung si P R R D, ayun, usap lang, bilateral. Philippines and China lang mag-usap. Eh ngayon, ang pa-foreign policy is U S, nandyan, makialam. Kaya nagkaroon tayo ng nine EDCA sites. Yan na, dinedevelop na ng uh, U S ang EDCA sites na yan. Bakit may EDCA sites? Tingin ng China is mga bases militar na gagamitin ng U S in kaso na magkagera with China. So ang China naman, nakikita ko, dinedevelop din na yung mga reef shoals na yan para tapatan ang U S. So yun po, napakalungkot. We have lost uh, yung post ni General De Leon around fifteen kilometers <laughs> of uh, territory or E E C. Nasaan na yung promise? Now, we will not surrender not even an square inch of territory. Ngayon, isang Escoda Shoal na wala. Umalis tayo. Hindi na tayo makakabalik doon. Panahon ni PNoy administration, Noynoy administration, we have lost is Scarborough Shoal. This administration, we have lost Escoda Shoal. Ano bang mangyayari pa sa atin? Yun na. So, wake up, sabi ng nagkam, yes, wake up. So, I don't know kung paano ito maresolba. It's a challenge to this government.